Binayo ng pabugso-bugsong hangin at ulan ang bayan ng Dinapigue, Isabela matapos maglandfall ang bagyong Paolo. Pero bago pa man manalasa ang bagyo, inilikas na ang ilang mga residente. Pinasaya naman ng hangin ang mga puno sa bayan ng Angadanan sa paglandfall ng bagyo. Sa Maconacon, Isabela, inilikas na ang nasa 354 na pamilya o katumbas ng 1,008 na indibidwal. Karamihan sa kanila ay mula sa mga isla sa bayan. Sa San Guillermo, Isabela naman, inilikas ang higit 100 na pamilya o katumbas ng nasa 455 na indibidwal. Galing ang karamihan sa mga residente sa mga bahaing barangay ng bayan. Sa bayan ng Palanan, sapilitang pinalikas ang nasa 117 na pamilya o katumbas ng 453 na indibidwal. May mga nailikas din mula sa mga bayan ng Angadanan, Benito Soliven, Burgos, Cabatuan, Dinapigue, Divilacan, Echague, Luna, Ramon, Reina Mercedes, Roxas, San Isidro, San Manuel, San Mariano at San Mateo. Hindi naman madaanan ang Malon Overflow Bridge sa bayan ng Benito Soliven matapos tumaas ang lebel ng ilog. Patuloy naman ang repacking ng iba't ibang ahensya at volunteers ng mga family food packs sa headquarters ng PDRRMC Isabela.
Sa ngayon, no, wala pa, okay pa naman, manageable pa naman yung ating weather conditions sa Isabela. Bagamat may mga ilang parts, lalong-lalo na sa southern Isabela, nakakaranas ng pabugso-bugsong malakas na hangin. Ito'y dahil pa rin sa epekto ng bagyong Paolo. But when it comes sa mga flooding areas, wala pa namang mga nakukuhang mga impormasyon mula sa mga local DRRM natin.
Ramdam din ang bagsik ng bagyong Paolo sa bayan ng Casiguran, Aurora. Sa bayan ng Dilasag, binaha ang kalsada dahil sa walang tigil na pagbuhos ng ulan. Sapilitan na rin pinalikas kagabi ng MDRRMO at Coast Guard ang mga residenteng nakatira sa bahaing lugar.
Pa ng lokal na pamahalaan. Ano po, kami po ay nananawagan sa inyong kooperasyon. Hanggat maaari po, ngayon po sana ay magtungo na kayo sa ating evacuation center para rin po sa inyong mga kaligtasan.
Binabantayan naman ang lebel ng tubig sa ilang ilog sa bayan ng Baler. Sinita rin ang ilang surfers sa bayan dahil sa banta ng daluyong o storm surge. Angel Arquero, RNG News.